Na Stop ang monetization ko sa isa kong reels. Ano kaya yun ang nangyari? Yan siya, mga palalabs. Yan, yan. Hindi ko maintindihan. Alam mo, nung pinipindot-pindot ko yung ano, yung issue na may nakalagay, yung nakapula. Pinindot ko yan. Wala namang papakita pa, kasi kailangan kong malaman bakit. Kasi, unang-una, boses ko yun. Pangalawa, kamay ko yung nagsulat. Pangatlo, ako bumili ng whiteboard at saka yung white marker, whiteboard marker. Sa akin yun lahat. Siyempre, ako pa yung nag-aral noon, nag-research. O, diba? Tapos ginawa kong, ano, ni-reels ko. Hindi ko alam bakit ganun. Kung sa hashtag naman, super ingat ako sa hashtag ko, sa caption ko. Super ingat ako, pero hindi ko alam bakit siya na-stop. Hindi na siya kumikita yung video na yan. So, dinelete ko na lang. Kasi pinipindot ko yung issue eh. Ayaw. Dinelete ko na lang. Na di nawala na yung ano, okay na ulit yung sa monetization ano ko. Original videos ko, di ba, na ano pa, nagkaroon pa ng issue. So, talagang super duper higpit na hindi ko maintindihan. Hindi na, kailangan ko na atang magtagalog, wag ko haluan ng English kasi kung puro English naman, parang may kaboses ata ako. Pero malabo namang may kaboses ako. Kaya yun, dinelete ko na lang and then okay na ulit. Yun lang naman. Hindi naman affected yung lahat, yung ibang mga reels ko. Siya lang, nag-iisa. So, dinelete ko na lang talaga para walang problema, para ano na, ayoko nang mag-submit ng dispute. Kasi, okay sana kung alam ko agad bakit. Eh, kaso pinipindot-pindot ko, ayaw eh. Diba? Yun lang. Ingat lang talaga tayo. Oh, ako nga na original video, nagkakaano pa. Oh, di ba? Tapos, ingat din kayo sa mga music nyo, mga palalabs sa ginagamit yung music. Kasi magkakaroon din kayo ng ano, sa ngayon wala. After 3 months, 6 months, ayun, magugulat ka na lang meron. O, diba? Ganun na lang. <laughs> Yun lang, mga palalabs ko. Thank you. God bless sa inyong lahat.